Magandang araw mga ka-health! Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa manas sa katawan at ang mga bagay na dapat nating malaman tungkol dito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga video. Tara na't simulan natin! Una, ano nga ba ang manas? Ang manas ay mga pamamaga ng mga kalamnan o mga bahagi ng katawan dulot ng pag-ipon ng likido o tubig sa mga ito. Ngunit, ang tanong ay, nakakaalarma nga ba ito? Karaniwang sanhi ng manas. Karaniwang sanhi ng manas ang mga sumusunod. Pagkakaupo o pagkakatayo ng masyadong matagal. Init o mainit na panahon na nagdudulot ng pamamaga sa kamay at paa. Pagkain na maaalat o preserbatibong pagkain. Pananakit o injury sa mga apektadong bahagi ng katawan. Kailan nakakaalarma ang manas? Sa karamihan ng mga kaso, ang manas ay hindi nakakaalarma at maaaring mapababa o mawala sa pamamagitan ng mga simpleng hakbang tulad ng pag-angat ng paa, pag-inom ng maraming tubig at pag-iwas sa mga asinado o maaalat na pagkain. Ngunit may mga pagkakataon na ang manas ay maaaring maging senyales ng mas malubhang problema. Narito ang mga oras na dapat ka mag-ingat. Sudden and severe swelling. Kung biglang sumiklab ang malubhang pamamaga sa isang bahagi ng katawan, ito ay maaaring senyales ng alerhiya, impeksyon, problema sa puso, bato, nakakaranas ng sobrang kirot. Kung mayroon ka matinding kirot o sobrang sakit sa kasamang pamamaga, ito ay dapat na konsultahin agad ang doktor. Nagpapahina ng pagkilos. Kung ang pamamaga ay nagiging sanhi ng pagkakaroon ng kahirapan sa paggalaw, lalo na sa mga kamay o paa, ito ay maaaring maging senyales ng iba't ibang medikal na kondisyon tulad ng arthritis. Ngayon alam mo na ang mga posibleng sanhi ng manas at kailan ito dapat maging sanhi ng alarma, narito ang mga hakbang na maaari mong subukan. Kapag ikaw ay namamaga o namamanas sa iyong mga kamay, paa o iba pang bahagi ng katawan, maaari mong subukan ang mga sumusunod na hakbang upang mabawasan ang pamamaga. Itaas ang apektadong bahagi. Kung ang pamamaga ay nasa mga paa o binti, itaas ang mga ito sa isang elevated position tulad ng pag-angat sa mga paa gamit ang unan. Ito ay makakatulong sa pag-iwas na mag-ipon sa likido ng mga paa o binti. Iwasan ang asin. Bawasan ang pagkain na maaalat o preserbatibong pagkain. Ang sobrang asin ay maaaring magdulot ng pag-iipon ng likido sa katawan na maaaring magdulot ng pamamaga. Uminom ng maraming tubig. Ang tamang hydration ay nakakatulong sa pag-aalis ng likido sa katawan. Uminom ng sapat na tubig upang maiwasan ang dehydration. Magpahinga. Kung ikaw ay nagiging manas dahil sa pagkakaupo o pagkakatayo ng masyadong matagal, magpahinga at itaas ang mga paa mo paminsan-minsan. Ito ay makakatulong sa pag-circulate ng dugo. Ehersisyo.
Gumawa ng mga simple at low-impact na ehersisyo tulad ng pagtaas at pagbaba ng paa para sa mga namamaga na paa. Ito'y makakatulong sa pagpapababa ng pamamaga. Pamamasahe. Maaaring subukan ang gentle massage sa mga namamaga na bahagi ng katawan. Ang pamamasahe maaaring mag-alis ng tensyon at makakatulong sa pag-circulate ng dugo. Kung ang pamamaga ay dulot ng mga kondisyon tulad ng arthritis, maaaring ireseta ng doktor ang mga anti-inflammatory na gamot para sa lunas. Ngunit ito ay dapat lamang gamitin sa ilalim ng patnubay ng isang propesyonal na doktor. Compress. Maglagay ng cold compress o malamig na tela na nakabalot sa yelo sa apektadong bahagi ng katawan para sa mga unang araw na pamamaga. Pagkatapos ng mga unang araw, maaari mo ring subukan ang warm compress para sa pamamaga na hindi naman masyadong matindi. Konsultahin ng doktor. Kung ang pamamaga ay patuloy, malubha o may kasamang iba pang sintomas tulad ng sobrang kirot, konsultahin ang doktor. Ito ay lalo na mahalaga kung ang pamamaga ay biglang lumitaw at walang malinaw na sanhi. Mahalaga na sundan ang mga hakbang na ito at kumonsulta sa doktor kung kinakailangan. Ang pamamaga ay maaaring senyales ng iba't ibang mga kalusugan sa problema, kaya't mahalaga ang mga tamang diagnosis at paggamot. Sa pangkahalatan, ang manas na katawan ay karaniwang hindi nakakaalarma at maaaring magpababa sa pamamagitan ng simpleng hakbang. Ngunit, ang mga pagkakataon na ito ay maaaring maging senyales ng mas malubhang problema sa kalusugan. Kaya't huwag kalimutang kumonsulta sa doktor kung may mga pangamba ukol dito. Maraming salamat mga ka-health sa pagtutok. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga karagdagan pang mga kaalaman tungkol sa kalusugan at iba pa. Hanggang sa muli, salamat!